Welcome to this channel. Ito ang ikalawang serye ng ating presentation of Knowing and Loving Carlo Acutis More. The soon-to-be the first millennial saint. Siya ang santo ng kasalukuyang panahon, ng makabagong panahon na masasabing ang takbo ng buhay ay nakadepende na sa modernong teknolohiya. Maaari siyang maging huwaran ng sinuman, lalong-lalo na ng mga kabataan, dahil siya ay kaisa nila at isa sa kanila at naging kasa-kasama nila. Ano ang naging dahilan upang maaprubahan na si Carlo upang matawag ng Blessed? Si Carlo ay na-beatify noong October 10, 2020, matapos ang kanyang unang himala nang mapagaling niya ang isang 7-year-old Brazilian boy na may depekto sa kanyang pancreas mula nang siya ay isilang. Ito ay isang congenital disease. Ito ang naging dahilan upang hindi siya makakain ng normal na pagkain. Si Mateus Viana ay ipinanganak noong 2009 na may malubhang kondisyon sa pancreas. Nagdulot ito sa kanya ng kahirapan sa pagkain at malubhang pananakit ng tiyan. Hindi nagtatagal ang pagkain sa kanyang tiyan at isinusuka niya agad. Noong 4 years old na si Mateus, tumimbang lamang siya ng 20 pounds. Ang kaya lang i-tolerate ng kanyang tiyan ay vitamins at protein shake lamang. Sinabi rin na hindi rin siya mabubuhay ng matagal. Ang kanyang ina ay hindi huminto ng pagdarasal para sa kanyang paggaling. Ang mga doctors ni Mateus ay nagpasyang kailangan niya ng surgery, subalit natatakot sila na hindi kakayanin ng bata ito sa kanyang pagiging underweight at sukat ng pangangatawan. Isang pari, si Father Marcelo Tenorio, na kaibigan ng pamilya ay nalaman ang history ni Carlo Acutis sa internet at nagsimula na siyang manalangin para sa beatification nito. Noong 2013, nakakuha siya ng relic ni Carlo mula sa ina nito, from piece of Carlo's shirt. Inimbitahan niya ang mananampalataya ng kanyang parokya sa isang misa. Hinikayat niya ang mga parishioners na manalangin anuman ang kanilang kahilingan. Narinig ng ina ni Mateus ang tungkol sa gaganaping misa ng panalangin. Nagpasya siyang hilingin kay Carlo na mamagitan para sa kanyang anak. Sa katunayan, noong mga araw bago ang prayer service, nagnovena na ang ina ng bata for Carlo's intercession. Ipinaliwanag ng ina sa kanyang anak na maaari nilang hilingin kay Carlo na tulungan siya sa kanyang paggaling. Sa araw ng misa at prayer service, dinala ng ina si Mateus at iba pang miyembro ng pamilya sa parokya.
October 12, 2013 noon, 7 taon pagkatapos ng kamatayan ni Carlo, hinawakan ni Matthews ang larawan ni Carlo at nagsabi ng panalangin na sana gumaling na siya at huminto na ang kanyang pagsusuka. Sa pag-uwi mula sa misa, sinabi ni Matthew sa kanyang ina na siya ay gumaling na. Sa bahay, humingi siya ng French fries, kanin, beans, at steak. Ang mga ito ang paboritong pagkain ng kanyang mga kapatid. Kinain niya lahat ang nakalagay sa plato. Hindi siya sumuka. Siya ay kumain ng normal sa sumunod na araw at sa mga sumunod pa. Dinala ng ina si Matthew sa kanyang doktor at nagulat ito sa biglaang paggaling ng bata. Sinabi ng ina ni Matthew sa Brazilian media na nakikita niya sa himalang ito ang isang pagkakataon para siya ay maging instrumento to do evangelization. Ang sabi niya, "Dati-rati, hindi ko man lang ginagamit ang cellphone ko, tutol ako sa makabagong teknolohiya. Binago ni Carlo ang aking pag-iisip. Nakilala siya for bringing and talking about Jesus on the internet. Napag-isipan ko na ang aking patotoo ay isang paraan upang mag-evangelize at magbigay ng pag-asa sa ibang mga pamilya. Ngayon naiintindihan ko na ang lahat ng makabago sa kasalukuyang panahon ay maaaring maging mabuti kung gagamitin natin ito para sa kabutihan," ang sabi pa niya sa mga reporters. Ano ang naging dahilan upang maaprubahan na si Carlo upang matawag ng Blessed? Sa isang kautusan noong May 23, 2024, inaprobahan ni Pope Francis ang mahimalang pagpapagaling ng isang 21 years old na batang babae mula sa Costa Rica na nagngangalang Valeria Valverde, who was near death after seriously injuring her head in a bicycle incident while studying in Florence, Italy noong 2022. Itong ikalawang himala ni Carlo Acutis na inaprubahan ng Vatican ang nagdala sa kanya upang officially nang maideclare na santo ng Catholic Church. Hinihintay na lang ang eksaktong araw para sa kanyang canonization. Sumailalim ang batang babae sa isang emergency craniotomy, removing a piece of the skull to perform brain surgery, upang mabawasan ang intracranial pressure, the pressure that builds fluid around the brain. Sinabi sa pamilya na ang kanyang sitwasyon ay lubhang kritikal at maaaring mamatay si Valeria anumang oras, ayon sa Vatican's Dicastery for the Causes of Saints.
6 na araw pagkatapos ng aksidente, ang ina ni Valeria ay nagpunta sa isang pilgrimage sa Assisi, sa libingan ni Blessed Carlo, upang manalangin para sa paggaling ng kanyang anak. Nag-iwan siya ng written note sa puntod ng Batang Santo. Sinasabing ang travel time from Florence to Assisi by train is around 2 hours. Sa parehong araw ng pilgrimage ng ina, nagsimulang huminga si Valeria ng mag-isa. At sa sumunod na araw ay naitataas at naibababa na ang kanyang mga paa. Nabalik na rin unti-unti ang kanyang pagsasalita. Si Valeria ay pinalabas mula sa intensive care unit, makaraan ang 10 araw pagkatapos ng pilgrimage ng kanyang ina. Sumailalim siya sa karagdagang mga pagsusuri na nagpakita na ang hemorrhagic right temporal cortical contusion sa kanyang utak ay ganap ng nawala. Taliwas sa mga predictions sa kanya ng mga doktor sa hospital, isang linggo lang si Valeria sa physical therapy. At noong September 2, 2022, 2 buwan pagkatapos ng kanyang aksidente, nagpunta siya sa isang pilgrimage sa puntod ni Carlo Acutis sa Assisi kasama ang kanyang ina, upang ipagdiwang ang kanyang kumpletong paggaling at magpasalamat. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga interview na ginawa sa ina ni Carlo na si Antonia Acutis. Asked by the interviewer, "Can you speak to me about the process that led to Carlo's canonization, about the second miracle?" Alam ko na ang tungkol sa himalang ito dahil ang proseso para sa canonization ay may iba't ibang yugto. Sa panahon ng Medical Commission na siyang pinakamahirap na yugto, may humigit kumulang 15 doctors na nagtatanong. Mayroong iba't ibang mga hakbang. Depende sa patolohiya o pathology para sa partikular na sakit o pinsala na gumaling. Kailangan nilang maghanap ng mga espesyalistang doktor sa sektor na iyon. At hindi lamang isang doktor, iba't ibang mga eksperto sa parehong larangan. Pagkatapos, kailangan nilang bumoto. Ang ilang mga doktor ay maaaring bumoto ng laban sa konklusyon na ito ay isang himala. Sa kaso ni Carlo, nagkakaisa ang lahat ng mga boto na ang paggaling ay isang himala. Pagkatapos ay mayroong Theological Commission. Pagkatapos nito, mayroong Commission of Cardinals. At pagkatapos ay mayroong Pope. Obviously, siya ang nagde-decide ng lahat. Dahil pwede rin namang magdesisyon ang Pope na hindi magpapatuloy ang proseso. Kaya naman ang enthusiasm is always great kapag pumirma na ang Papa. Nakahold ang lahat hanggang sa pumirma ang Papa.
Asked by the interviewer, "Tell me about other miracles of Carlo. How do you hear about them?" Alam mo, araw-araw ay nakakakuha tayo ng mga balita tungkol sa mga posibleng himala through Carlo's intercession. Naririnig namin ang tungkol sa mga pagpapagaling na may medikal na dokumentasyon mula sa buong mundo. Naririnig natin ang tungkol sa mga favors, conversions and many graces. Ang simbahan ay pumili ng isang himala para sa beatifikasyon at isa para sa kanonisasyon. Ngunit nagkaroon ng maraming iba pang mga himala. Sa aking palagay, ang ilan ay talagang kamangha-mangha. Hindi ako makapagsalita tungkol sa kanilang lahat. Naririnig namin ang tungkol sa mga kaso ng leukemia na gumaling kaagad ng walang chemotherapy. Ang unang himala mula kay Carlo ay nangyari sa kanyang libing. May isang babae na mayroong breast cancer. Nagawa na sa kanya ang histological exam at sinabi na sa kanya na kailangan na niyang magsimula ng chemotherapy sa lalong madaling panahon. Nagdasal siya kay Carlo noong araw ng funeral mass nito at agad na nawala ang bukol o tumor. Kaya, sa araw na ng libing ni Carlo, nagsimula na kaming makakita ng mga himala. Asked by the interviewer, "How is your relationship with Carlo now? Does your family pray for his intercession every day?" Nagdarasal ako tulad ng ginagawa ng iba ngayon na may novena prayer card. Kinakausap ko siya. Ramdam ko ang presensya niya sa bahay namin. Ramdam namin ang kanyang tulong, pati na sa kanyang mga kapatid. Patuloy akong nakakarinig ng mga balita tungkol sa mga pagpapakita ni Carlo sa ibang tao, ng mga pagpapagaling, ng mga grasya, ng mga pagbabagong loob o conversions. Nakikita natin ang mga gawa ng Diyos sa pamamagitan ni Carlo bilang isang aktibong bagay. Mayroon akong partikular na kapasidad na madama ang intercession ni Carlo. Ramdam ko rin ang pagkilos ng ating Panginoon at ng Birheng Maria. Ito ay mga interior sensations na hindi ko alam kung paano ipaliwanag. Hindi ako mistiko, ngunit nagsisimba ako araw-araw. Nakikibahagi ako sa araw-araw na Eucharistic adoration at gumugugol ako ng oras sa pananalangin. Sapat na sa akin ang pagtulog ng mga 5 oras bawat gabi. Kaya, kapag nagising ako ng 4 a.m., ginagamit ko ang oras na ito para sa pagdarasal.
Nakakatulong ito sa akin na maging mas sensitibo sa presensya ng Diyos. Habang tayo ay nagdarasal, mas nadarama natin ang presensya at pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Kung mas maraming panahon ang ginugol sa pagdarasal, mas marami kang natututunan. Kung kaunti lang ang ibinibigay na panahon sa pagdarasal, hindi mo mararamdaman ang presensya ng Diyos. Asked by the interviewer, by receiving the Eucharist every day so important for Carlo? What effect does the Eucharist have on our souls? Si Carlo ay 7 years old nang matanggap niya ang kanyang unang komunyon. Isinulat niya sa isang notebook noong araw na iyon, "Being always united to Jesus. That is my life plan." Mula sa araw na iyon, nagsimula na siyang magsimba araw-araw. Pumupunta siya sa Eucharistic Adoration araw-araw, bago man o pagkatapos ng misa. Ano ang mga epekto ng Eucharistia? Ang Eucharistia ay Diyos sa gitna natin, kasama ang kanyang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos. Ang Eucharistia ay ang buhay na presensya ni Kristo. Kapag tinanggap ko ang Eucharistia, the infinite encounters the finite. Nagkakaroon ako ng pakikipag-ugnayan sa langit. Ang contact na ito ay pumukaw ng isang bagay sa akin. Sa katunayan, ito ay independent sa kabanalan ng pari at ng taong tumatanggap ng komunyon. Laging kumikilos si Jesus. Ngunit malinaw na, the more I correspond to the grace of receiving God in me, the more He will fill me with grace. Ang Diyos ay palaging makakagawa ng mga pambihirang bagay, ngunit ang pagsisikap na ginagawa natin sa ating espiritual na buhay ay mahalaga rin. Ito ay tulad ng isang plorera. Kung kukuha ako ng sariwang tubig, at mayroon akong maliit na plorera, kukuha ako ng kaunting tubig. Kung may mas malaking lagyanan ako, marami akong makukuhang tubig. Ang parehong bagay ay nangyayari kapag tayo ay tumatanggap ng komunyon. Asked by the interviewer, how does the Eucharist help us to live the virtues? Alam mo na kapag idineklara ng simbahan na ang isang tao ay isang santo, ito ay dahil namuhay sila with Christian virtues. Mayroong higit sa 200 virtues, ngunit ang mga pangunahin ay 7. Prudence, justice, faith, hope, love or charity, fortitude, temperance.
Ang mga virtues ay isang matatag na saloobin ng kalooban patungo sa kabutihan. Ang mga virtues ay nangangailangan ng lakas ng kalooban. Kung wala akong lakas ng kalooban, halimbawa, hindi ako makakapag-take ng mga exam, hindi ako makakapag-aral. Minsan nakikita natin ang isang taong may mababang katalinuhan, subalit mas mahusay sa pagsusulit kaysa sa isang taong mas matalino dahil mayroon silang strength of the will. Kailangang palakasin ang ating mga virtues at sa pamamagitan ng Eucharistia, tinutulungan ni Jesus na palakasin ang ating kalooban at labanan ang mga tukso. Ang Eucharistia ay talagang gamot para sa ating mga kaluluwa. Ito ay nagpapagaling sa atin mula sa mga sugat na dinadala natin dulot ng orihinal na kasalanan. Kapag kumakain ako ng Eucharistia, kumakain ako mula sa bukal ng pag-ibig. At tinutulungan ako ni Jesus na palakihin ang aking kakayahang mahalin ang Diyos at ang aking kapwa. Asked by the interviewer, Carlo used to say that the Eucharist was his highway to heaven. What did he mean by this? Sa Biblia, mababasa natin sa John chapter 6, verse 56, na ang sinumang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin at ako sa kanila. Nangangahulugan ito na si Jesus ay nangako ng isang special union sa pamamagitan ng Eucharistia. Alam kong maraming tao na may malubhang problema ng depresyon na nagsimulang pumunta sa misa araw-araw. Nakipagkita sila sa pinakamahuhusay na mga psychologist at psychiatrist, subalit hindi pa rin nalutas ang kanilang mga problema. Sa Eucharistia, tayo ay nagbabagong anyo. Wala nang higit na supernatural sa mundong ito maliban sa Eucharistia. Ito ay si Jesus in our midst. Talagang naroroon ang presensya ni Jesus. Sabi ni Carlo noong nagtuturo siya ng katekismo, kung may sunog sa isang simbahan, sino ang magkukusa na pumunta at iligtas si Jesus na buhay mula sa tabernakulo? Kailangan nating gawin ito dahil siya ay isang buhay na presensya. Siya ay buhay sa gitna nating lahat. Asked by the interviewer, Carlo was a great proponent of Eucharistic adoration. Carlo used to say, when we face the sun, we get a tan. But when we stand before Jesus in the Eucharist, we become saints.
Tandaan natin na nang manalangin si Moises sa Diyos, sa bundok Sinai, Exodo 34, ang kanyang mukha ay naging maliwanag. Nangyayari din ito sa atin. Hindi natin namamalayan, ngunit ang liwanag ng Diyos ay bumabalot sa atin. Binabago niya tayo at dinadalisay. Asked by the interviewer. Tell me about Eucharistic miracles. What should Catholics know about them? Sa paglipas ng mga siglo, binigyan tayo ni Jesus ng mga pambihirang Eucharistikong himala sa maraming bansa upang ipakita ang kanyang tunay na presensya. Noong mga nakaraang panahon, wala tayong paraan para pag-aralan ang mga ito. Ngunit ngayon ay kakampi na natin ang siyensya, si Jesus ay nagpapadala sa atin ng mga palatandaan. Tulad ng sikat na himala sa Lanciano, Italy, noong AD 750, na pinag-aralan ng World Health Organization. Ang Eucharistic host doon ay naging flesh, na naging myocardium, na siyang bahagi ng puso ng tao. Noong 1996, sa Buenos Aires, isang Eucharistic miracle ang naganap na inimbestigahan ni Pope Francis, na arsobispo doon, noong mga panahong iyon. Noong 2006, nagkaroon ng himala sa Tixtla, Mexico. Pagkatapos, noong 2008, sa Sokolka, Poland naman. Noong 2013, sa Legnica, Poland, isang Eucharistic host ang naging flesh. Napag-alamang muli na ito ay isang myocardium. Mayroon itong uri o tipo ng dugong AB, na kapareho ng sa Shroud of Turin. Mayroon ding mga buo na puting selula ng dugo. Asked by the interviewer. What is the meaning of these miracles that Eucharistic hosts have transformed into heart tissue? Alam mo na ang salitang puso ay matatagpuan sa Biblia ng 1,000 beses. Ipinapadala sa atin ni Jesus ang kanyang puso, ang kanyang myocardium, na bahagi ng puso na nagiging sanhi ng pagpintig nito. Alam natin na ang Eucharistia ang puso ng simbahan dahil ito ay Diyos sa persona, sa gitna natin. Sa lahat ng mga himalang ito ay ipinakita sa atin ni Jesus ang kanyang puso. Sa totoo lang, nakakaantig na makita ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ipinadala niya sa atin ang kanyang puso sa pamamagitan ng mga pambihirang Eucharistikong himala. Ito ay isang mahirap na sandali sa kultura natin ngayon. Marahil ito ang dahilan kung bakit nagbibigay ng malaking pag-asa ang halimbawa ni Carlo. Noong 2006, wala pa tayong Facebook o Twitter. Ngunit ang mga sinabi ni Carlo ay isang uri ng mga tweets tulad ng mga sumusunod. Not self-love, but the glory of God. Happiness is not looking at yourself, but looking towards God.
Everybody is born as an original, but most die as photocopies. Ito ang kanyang paraan ng catechizing people na napakahalaga. Ang mga kasabihang ito ay tumatak sa mga tao, nang higit pa sa mga treatise ng mga mistiko. Wala nang nagbabasa ng mga ganitong uri ng treatise. Ngayon, kailangan natin ng katekesis na mas dynamic at mas mahalaga. Napakasimple ng Diyos. Kung mas komplikado tayo, mas lumalayo tayo sa Diyos. Kung mas simple tayo, mas napapalapit tayo sa Diyos. Surely, napakasimple ni Carlo sa kanyang espiritualidad. Isa itong espiritualidad na maaaring sundin ng lahat. Ang mga sakramento, ang mahal na Inang Birhen, ang banal na rosaryo, mga panalangin, pagbabasa ng sagradong kasulatan, mga works of charity. Carlo Acutis is the patron saint of students, millennials, gamers, information technology, computer programmers, and internet. Carlo Acutis' feast day is October 12, the day he died. Blessed Carlo Acutis, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, and press notification button for future upload.